Boracay. Guys, ito mga kasama ko nagtitinda ng sibuyas, oh. <laughs> Pinipingka na. Inaalok na sa Boracay mismo, yun oh. Boracay, di ba? Si Randy Boy, sa si Balyeta. Nilalako na. Alye! Balyeta, tingin mo na daw, Balyeta. Oh, baylo. Baylo daw ko no. <laughs> Baylo, baylo daw, baylo. <laughs> Hindi na unan na tinitinda. Bombay na. <laughs> Tingnan mo, sibuyas, oh. Di ba? Oh, Bombay, oh. Malaki. <laughs>
Uy, binabalatsoy mo ako, ah. Isa ako.
Oh, ano, bebenta na si ano, Bombay, isang kilo, oh. Yan, mura na yan, te. Bibigyan na lang namin sa amin eighty. Pag dalawang kilo, one fifty.
one fifty lang, dalawang kilo.
Yan, oh, sibuyas siya, magandang klase yan. Gala pa Mindoro yan, te.
Ito, dalawang kilo, one fifty lang.
Pakita mo, pakita mo. Meron ng pasobre ng ano, ng tuyo, ano, ng dalawang guhit.
Dalawang kilo. Ayaw, no?
Ayaw ni Manang. <laughs> Ayaw.